Ang mundo ay tinatawag itong overthinking. Sinasabi nila na ang mga introvert ay masyadong nag-iisip, masyadong nag-aalala at paulit-ulit na iniisip ang mga bagay na matagal nang dapat nakalimutan. Ngunit paano kung ang paulit-ulit na pag-iisip na yan, yung tila walang katapusang pag-ikot ng mga ideya, ay hindi pala kahinaan? Paano kung ito pala ay isang pagsasanay? Paano kung ang tinatawag nilang overthinking ay ang iyong intuition na natututo palang magsalita sa wika ng iyong kamalayan? Isang boses na hirap pang maipaliwanag sa isip mo. Karamihan sa mga tao ay nag-iisip ng saglitan lang, pero ang mga introvert nag-iisip sa mga layers. Bawat katahimikan ay nagiging mensahe, bawat tingin ay nagiging tanong, bawat usapan ay nagiging parang larangan ng mga hindi sinasabing impormasyon. Habang mabilis na gumagalaw ang iba, ang mga introvert ay nananatili, nagde-decode, nag-a-absorb at pinapalinaw ang bawat karanasan. Ang overthinking ay hindi kaguluhan. Ito ay unrefined na katalinuhan. Isang isip na masyadong malalim para sa mundong gusto lamang ng mga madadaling sagot. Narito ang mga dahilan kung bakit yung overthinking ng mga introvert ay isa palang untrained superpower. Number 1. Ang isip na hindi marunong magpahinga. Ang isip ng mga introvert ay hindi lang basta nag-iisip. Ito ay nagmamasid, nagre-record, nag-aanalisa at muling binabalikan ang bawat pangyayari. Pagkatapos ng bawat social moment, may tahimik na boses sa loob na nagsisimulang magtanong, bakit siya tumigil sumagot? Bakit gumalaw ang mga mata niya nung ngumiti siya? Bakit kakaiba yung enerhiya ko pagkatapos ng usapang yon? Hindi ito paranoia, ito ay sensitivity. Ang mga introvert ay hindi nag-overanalyze. Sila ay naghahanap ng katotohanan sa emosyon. Nakakaramdam sila ng mga vibrations na hindi napapansin ng iba. Hindi kailanman natutulog ang kanilang kamalayan dahil likas sa kanila ang umunawa, hindi lang basta tumugon. At habang nagpapahinga na ang iba pagkatapos ng isang araw ng ingay, ang mga introvert ay gising pa rin sa loob. Inaayos ang mga alaala na parang piraso ng isang puzzle. Hinahanap nila ang mga pagkakatugma sa pagitan ng nararamdaman at ng nasabi. Oo, nakakapagod ito, ngunit ito rin ay sagrado. Dahil sa tahimik na mental labor na yon, nabubuo ang karunungan. Ang tila pag-aalala ay isa talagang proseso ng pagpipino. Ang kanilang isip ay tinutono ang sarili nito, parang kwerdas ng violin. Naghahanap ng tugmang tunog sa pagitan ng damdamin at katotohanan.
Number 2, ang interpreter ng malalim na kamalayan. Madalas magsimula ang overthinking bago pa man magkaroon ng malinaw na pag-iisip. May nararamdaman ang mga introvert, isang kawalan ng balanse sa isang usapan, relasyon o desisyon. Pero dahil hindi pa nila ito maipaliwanag, nagsisimula ang isip nilang maghukay. Hindi ito drama ng isip, ito ay mensahe ng kalaliman. Nararamdaman ng mga introvert ang tensyon kahit walang ebidensya, ang kaba kahit walang dahilan. At dahil nabubuhay sila sa mundong sumasamba sa lohika, naghahanap sila ng katunayan. Muling binabalikan ang mga salita, binabasa ang mga ekspresyon, at bumubuo ng mga teorya mula sa hindi maipaliwanag na may mali. Ngunit ang totoo, sinusubukan lang nilang isalin ang wika ng kanilang intuition. Alam na ng kanilang panloob na radar ang sagot, hindi pa lang ito marunong magsalita. Yun ang tunay na anyo ng overthinking, ang intuition na sinusubukang maging malinaw. Ito ang espiritual na sinusubukang maging psychological. Ang hindi nakikita ay sinusubukang maging nakikita. Number 3, ang emosyonal na antena. Ang mga introvert ay parang mga antena na naglalakad sa gitna ng emosyonal na static. Hindi lang sila nakakarinig, sila ay sumisipsip. Hindi lang sila nakakita, sila ay nakakaramdam. Nararamdaman nila ang tensyon sa isang silid kahit walang sinasabi. Nababasa nila ang pagod ng isang tao sa isang simpleng text message. Alam nila kapag ang tawa ay pagtatakip lang sa sakit o kapag ang papuri ay may halong inggit. Ang ganitong emosyonal na lalim ay nagiging dahilan ng matinding empatiya, ngunit pati na rin ng labis na pagkapuno ng isip. Dahil kapag kaya mong maramdaman ang lahat, mahirap malaman kung alin ang sayo at alin ang sa iba. Kaya nagtatrabaho ng sobra ang kanilang isip. Sinusuri ang mga signals, sinusubukang paghiwalayin ang sarili sa damdamin ng iba. Ang nakikita ng iba bilang pag-overanalyze ay sa totoo lang emosyonal na pag-aayos. Ito ay sistema ng mga introvert na nililinis ang kalat na enerhiya ng mundo. At kapag sila ay umatras at nanahimik, hindi ito pagtakas. Ito ay pag-recover. Paraan nila ito ng pagpindot sa reset, ng pagsasala sa ingay hanggang ang matira na lang ay katotohanan. Number 4, ang sensory overload dahil sa kamalayan. Ang mga introvert ay nabubuhay sa mundong masyadong malakas magsalita, ngunit bihirang makinig. Bawat lugar na pinapasukan nila ay may dalang emosyonal na alon. Yung tensyon sa tikas ng katawan ng isang tao, yung lihim na agenda sa enerhiya ng grupo, o yung pinipigilang galit sa likod ng magalang na tono. Para sa karamihan, ito ay hindi halata. Pero para sa mga introvert, ito ay hindi matatakasan. Nararamdaman nila ang lakas ng mga hindi binibigkas na damdamin na parang kuryenteng static sa hangin. Kaya sila umaatras. Hindi dahil ayaw nila sa mga tao, kundi dahil nakakapagod ang sobrang kamalayan.
Sa kanilang pag-iisa, hindi sila nawawala. Sila ay nagre-recalibrate. Ang kanilang katahimikan ay parang laboratorio. Sa loob nito nagsisimulang maayos ang kaguluhan ng pandama. Sa katahimikan, tumitindi ang kanilang intuition. Nawawala ang ingay, lumilitaw ang kaliwanagan. Sa mga sandaling ito ng sagradong pag-iisa, ang tinatawag na overthinking ay nagiging matalinong pag-unawa. Dahil kapag tahimik na, hindi na kailangan makipagkumpetensya ang kanilang intuition sa ingay ng mundo. Nagsisimula na itong magsalita ng malinaw. Number 5, ang takot na magtiwala sa sariling intuition. Narito ang malungkot na bahagi. Karamihan sa mga introvert ay hindi nagtitiwala sa sarili nila. Paulit-ulit nilang sinasabi sa kanilang sarili na ang kanilang mga pakiramdam ay paranoia, ang kanilang kutob ay drama, at ang kanilang mga tahimik na obserbasyon ay sobrang pagre-react. Kaya natutunan nilang patahimikin ang sariling karunungan. Ngunit ang intuition ay hindi nawawala kahit pagdudahan mo ito. Lumalaban ito. Bumabalik ito sa anyo ng overthinking. Paulit-ulit nitong ipinapakita ang mga sandali hanggang makinig ka. Ginugulo ka nito sa mga oras ng katahimikan kapag tulog na ang lahat. Ang pagkabalisa na nararamdaman mo ay hindi lang basta kawalang katiyakan. Ito ay pinipigilang kamalayan. Ito ang katotohanang patuloy mong ipinagpapaliban. Kapag natutunan ng mga introvert na pagkatiwalaan ang mahinang boses sa loob nila, may himalang nangyayari. Nawawala ang kaguluhan. Ang walang katapusang pag-iisip ay nagiging isang tahimik na katiyakan. Dahil ang intuition ay hindi nangangailangan ng paulit-ulit, kailangan lang nito ng pagtanggap. Kapag natutunan ng mga introvert na pagkatiwalaan ang sarili, napagtatanto nila na hindi sila nag-iisip ng sobra. Sila ay kulang lang sa pakikinig sa sarili nilang karunungan. Number 6, ang sandali ng kaliwanagan. Pagkatapos ay dumarating ang sandali ng pagbabago, ang panloob na click. Tahimik itong nangyayari, madalas sa pag-iisa, matapos ang mahabang oras ng pagmumuni-muni. Isang araw naglalaho ang ulap. Ang mga dating magulong kaisipan ay biglang nagiging malinaw. Ang dating ingay ay nagiging isang tunog ng katotohanan. Ang sandaling ito ng kaliwanagan ay tila sagrado. Dito napagtatanto ng mga introvert na ang tinatawag nilang mental chaos ay hindi sumpa. Ito ay patnubay. Na ang kanilang overthinking ay hindi kailanman ang problema. Ito ang kanilang training ground. Kapag nagsanib ang intuition at lohika, nagiging madali ang mga desisyon. Hindi na nag-aaway ang isip, nakikipagtulungan na ito. At ang malalim at payapang katiyakan na yon, yan ang nangyayari kapag ang overthinking ay naging karunungan. Hindi ito katapusan ng pag-iisip. Ito ang ebolusyon ng pag-iisip.
Number 7, ang tahimik na ebolusyon. Habang tumatanda o tumatalino, may nangyayari sa mga introvert na marahan ngunit makapangyarihan. Nagsisimula silang kumilos ng iba. Hindi na sila nagmamadaling ayusin ang bawat hindi malinaw na bagay. Hindi na nila kailangang ipaliwanag ang kanilang katahimikan. Hindi na rin nila hinahanap ang kumpirmasyon mula sa iba para sa mga bagay na ramdam na nila. Ang dati nilang pagkabalisa ay nagiging malinaw na discernment. Kaya nilang basahin ang mga tao ng walang panghuhusga, maramdaman ang kasinungalingan ng walang reaksyon, at lumayo sa manipulasyon ng hindi naghahanap ng closure. Nagsisimula silang magtiwala sa mga patterns, hindi sa mga salita, sa enerhiya, hindi sa mga panlabas na anyo. Nauunawaan nila na ang katahimikan ay nagsasabi ng higit pa kaysa sa anumang pananalita. At dahan-dahan ang overthinking ay nagiging estratehiya. Ang mga mental loop ng mga introvert ay nagiging sistema ng pag-filter ng katotohanan. Ang kanilang isip na dati ay mabigat, nagiging magaan. Hindi dahil nabawasan, ngunit dahil natutunan nitong piliin kung ano ang dapat dalhin at kung ano ang dapat pakawalan. At number 8, ang huling antas ng pagkamahinahon. Kapag nagsanib ang intuition at katalinuhan, naaabot ng mga introvert ang isang antas ng panloob na mastery na bihirang maunawaan ng iba. Ang kanilang enerhiya ay nagiging kalmado, mahirap basahin at nakakaakit. Nararamdaman ito ng mga tao, yung uri ng kumpiyansa na hindi kailangang ipahayag. Hindi na sila tinatakot ng sarili nilang isip dahil marunong na silang magbasa ng sariling mga mensahe. Hindi na rin nila kinatatakutan ang misunderstanding ng iba dahil natutunan nilang ang pag-unawa sa sarili ay sapat na. Sa puntong ito, nagiging kakaiba sila, isang emosyonal na strategist, kalmado sa gitna ng gulo, alerto sa gitna ng katahimikan, at marunong lampas sa mga salita. Nararamdaman nila ang panlilinlang bago pa ito mabanggit. Nararamdaman nila ang pag-ibig bago pa ito aminin. Alam nila kung sino ang totoo, hindi dahil sa lohika, kundi dahil sa energy vibration. Tahimik ang ganitong uri ng karunungan, ngunit makapangyarihan. Hindi ito tungkol sa pag-alam ng lahat. Ito ay tungkol sa pag-alam ng walang kahirap-hirap. Hindi na umiikot ang isip. Ito ay dumadaloy na. Hindi na nakikipagtalo ang kaluluwa. Ito ay nakakaunawa na. Ang overthinking ay nagwakas na. Hindi dahil sa pagpigil, kundi dahil sa pagbabagong anyo. Kaya hindi totoo na ang mga introvert ay mga sirang nag-iisip. Sila ay sadyang hindi pa sanay na intuitive. Ang tinatawag ng mundo na overthinking ay simula pa lamang ng isang sinaunang kakayahan. Ang kakayahang basahin ng enerhiya, unawain ang katahimikan, at isalin ang emosyon tungo sa karunungan.
Ang overthinking ay hindi sakit. Ito ay anyo ng pagbabago. At ang mga natutong magtiwala sa kanilang tahimik na karunungan ay nagiging mga nilalang na may panloob na radar na bihirang magkamali. Dahil kapag tumigil na ang isang introvert sa pagkatakot sa sarili nilang lalim, hindi na lang sila basta nag-iisip. Sila ay nakakakita na. Hindi na lang sila nakikinig. Sila ay nagbabasa na. Hindi na lang sila nag-aanalisa. Sila ay nakakaalam na. At yan ang hindi natitinag na panloob na kaalaman. Ang tunay na anyo ng intuition. Ang uri ng karunungan na hindi kailangang sumigaw, hindi nangangapa, hindi nagdududa, basta nakakita. Kaya sa susunod na may magsabing overthinker ka, ngumiti ka lang ng tahimik. Ang sinasabi lang nila ay ang hindi nila kayang unawain. Isang isip na hindi ginawa para sa ingay, kundi para sa katotohanan. Shoutout sa mga nanood at nag-comment sa bagong upload na to. Shoutout kay No Jabez. Sabi niya, wala pa ako anak, pero nakikita ko paano palakihin ng kapatid ko ang mga pamangkin ko. At hindi ko sinasang-ayunan kung paano sila makonsinti sa paraan nila. At wala ako magagawa para ron. At lalo higit sa lahat, isang malaking kinakatakot ko, ang aking nanay na siyang lola na nag-aalaga na laging kasama ang mga bata. Kung paano niya itrato ito bilang batang parating kinakailangan ng tulong sa kahit anong paraan at kung baga mas matinding konsinti pa ang pinaparanas dito. Nakakalungkot at nakakabahala ito. Mga batang ito hindi na alam ang response sa kabiguan, katahimikan o mapag-isa. Hindi alam ang salitang, kaya mo yan, maging matatag, ayos lang yan, mga pang-cheer up. Sa mga simpleng bagay na ito na dapat ituturo sa mga bata upang pagdating nila sa totoong realidad ng buhay, alam nilang makibagay at makisama sa mundong puno ng gulo. Sa nangyayari ngayon, mga emosyon na dapat maramdaman nila at maging kalma, hindi nagkaroon ng tamang proseso. Lahat isinisigaw, nagwawala, nagiging tamad, ayaw ng sinasabihan. Ako batang 90s, introvert, lumaki sa palo. Malaking bagay ito kung paano ako naging responsable sa pag-handle ng emosyon, pero kabaliktaran na sa panahon ngayon. At ayon naman kay Norma Pariña, sa dami ng mga magulang na naobserbahan ko, itong panahon na ito ang masasabi kong hindi maayos ang pagpapalaki ng mga parents sa kanilang mga anak. Walang perpektong tao, pero kung gugustuhin, may mga paraan para sa ikabubuti ng mga kabataan. At shoutout din kila Marie Delightworker, Norman Losabia, Annalyn Granada, Sabotahe Rap Vlog, RJ Mera, Junjun Perang, Kalayaan Kapayapaan, Ramlat, Jola Short Video, at kay Kati. Maraming salamat po sa panonood. Kung gusto niyo ding ma-shoutout, mabati o mabasa ang comment nyo, mag-comment lang sa latest video dito sa channel na to at pipili kami doon ng mga i-shoutout at babasahin para sa susunod na upload.
Kung nagustuhan mo ang video na ito, huwag kalimutang mag-like, i-share ito sa iba at mag-subscribe na kung hindi ka pa nakaka-subscribe. Maraming salamat at see you next time. Alam mo ba kung bakit ang mga introvert ang pipigil sa pagiging mangmang ng susunod na henerasyon? Panoorin mo sa video na to.